Natanggal ang sapatos ni L B J pero out of nowhere bigla na lang tong sumulpot para sa isang one-handed slam dunk. Austin Reaves na ankle breaker naman si Norman Powell. Tara mga kasolid, samahan nyo at i-recap natin ang nangyari sa Battle of L A. Bago matapos ang third quarter, gumawa ng adjustment ang head coach ng Los Angeles Lakers. Alam naman nating lahat na mahilig itong gumamit ng small ball, pero sa huling minuto ng third quarter, bigla na lang nagpasok si Coach Darvin Ham ng big lineup with Hayes, Wood at A D. Nakakapagtaka lang no, isipin nyo, tatlong big man ang pinagsabay-sabay sa loob ng court. Totoo ba to o panaginip lang? <laughs> Haha, hindi, joke lang mga idol, legit yan. Pati nga ako nagulat kanina. Oo nga pala, si Austin at Max naman ang kasamahan nilang gwardya. Well, itong big lineup na to masasabi ko na naging epektibo para sa Lake Show. Gumawa lang naman sila sa mga oras na to ng fourteen to five run. At sila rin ang dahilan kung bakit lumamang ang Purple and Gold kontra sa Clippers, eighty-five to eighty-two. At the end of the third quarter, Lakers lead by two, eighty-seven to eighty-five. Grabe tong Lakers mga idol no, isipin nyo, sa third quarter umiscore sila ng thirty-nine points habang ang L A C ay nakapagtala lang dito ng twenty-four points. Bukod sa magandang depensa, hirap na hirap din ng L A Clippers sa mga oras na to sa mahigpit na depensa na ipinapakita ng big lineup ng L A L. Maging sa rebounds talaga ang lamang na lamang ang home team. Pagpasok ng fourth and final quarter, mas lalo naging intense ang Battle of L A. Halos nagpapalitan lang sila ng opensa. Sa seven minutes, napatawag ang Clippers ng timeout matapos umangat sa five-point game ang kalamangan ng Lake Show. Dahil sa three-point shot na to ni L B J, lumobo na ang kalamangan ng Lake Show sa eight-point game, one hundred eight to one hundred. Pero hindi pa rin naman sumusuko ang team ng L A C at sa mga oras nga na to, pinapangunahan ni Kawhi Leonard at Paul George thirteen ang opensa ng kupunan nila. At the end of the fourth quarter, walang natalo at wala ring nanalo matapos nga maging tabla ang talaan sa score na one hundred seventeen. Sa madaling salita, may overtime na magaganap sa Battle of L A. Grabe tong depensa ng L A mga idol, nakagawa sila ng seven steals at eight blocks sa mga oras na to. Isa lang yan sa dahilan kung bakit hawak nila ang kalamangan laban sa Clippers. Last five minutes tila nagdodomina talaga ang Purple and Gold, matinding opensa at depensa ang pinapamalas nila. Sa simula ng overtime, isang mid-range jumper agad ang binitawan ni Kawhi galing sa pasa ni Russell Westbrook. Dahil dyan, balik ulit ang kalamangan para sa Clippers, one hundred nineteen to one hundred seventeen. Ayun nga lang, nagkaroon sila ng problema matapos kasing atakihin ni L B J ang depensa ni Paul George thirteen, natawagan siya dito ng foul at pang-anim niya na to. Yes, tama kayo nang narinig mga idol, fouled out na si Paul George. Last two minutes, isang nakakamanghang play naman ang ipinakita ni L B J at A R. Lakers turning defense into offense. At hindi lang basta offense to mga idol ha, isang nakakamanghang alley-oop play to mula kay L B J at Austin.
Matapos sumablay ng three-point shot dito ni Cam Reddish, tingnan nyo kung anong mangyayari. Isang putback dunk galing kay Christian Wood. Dito na nagtatapos ang laban. Nagawa ng Los Angeles Lakers maprotektahan ang home court nila laban sa Los Angeles Clippers. Natapos ang game sa score na one hundred thirty to one hundred twenty-five. Para sa mga di nakapanood, tinapos ni L B J ang laban na to na siya ang tinaguriang leading scorer ng L A. Matapos makapagtala ng panibagong double-double na may stats na thirty-five points, twelve rebounds, seven assists, one steal at two blocks. Mukhang totoo talaga mga idol ang kasabihan na kalabaw lang ang tumatanda. What a game para dito kay Lolo Bron. Sa mga hindi nakakaalam, as of now si Lebron na kasi ang pinakamatanda na naglalaro ngayon sa N B A. Well, katulad nga na sinasabi ng iba, kahit na matanda, maibubuga pa rin naman. Malamang sa malamang magtatago na naman ang mga haters, bashers ni Lebron James. Hanapin nyo sila mga idol, baka nagtatago na sa mga saya ng nanay nila. De, joke lang, baka mamaya may magalit. Sa totoo lang mga idol, di ko rin alam kung bakit maraming haters itong si Lebron. Pero sana lang ma-appreciate nila si Lebron habang naglalaro pa to sa N B A. Bukod kay Lebron, nakapagtala rin si Anthony Davis sa laban na to ng double-double with twenty-seven points, ten rebounds, three assists, four blocks at two steals. Naasahan din ng Los Angeles Lakers ang opensa ni D'Angelo Russell kanina. Ito nga ay matapos makagawa ng twenty-seven points. Samahan mo pa yan ng two rebounds at six assists. Habang si Austin Reaves naman mga idol ay nakapagtala dito ng fifteen points with eight rebounds, seven assists at three steals. Finally mga idol, nagparamdam na rin tong si A R fifteen. Kung maalala nyo last season, isa si Austin sa mga talagang inaasahan ng Lake Show, lalong-lalo na nga pagdating sa opensa. Kaya nga tumaas yung kontrata niya, di ba? Mabuti na nga lang talaga at nagiging epektibo na itong si A R. Sana lang magtuloy-tuloy na. Samantala si Christian Wood naman mga idol ay nakagawa rin ng panibagong double-double sa kanyang N B A career matapos makapagtala ng ten points with eleven rebounds, one block at one steal. Sa kabilang banda, hindi naman naging sapat ang ninety-seven points combined ni Kawhi Leonard, Paul George thirteen at Russell Westbrook para makakuha ang panalo laban sa home team na Los Angeles Lakers. Kayo mga kasolid, anong masasabi nyo sa performance na ipinakita ng Lake Show kanina? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo mga idol. It's your boy King John. I'm out.